Sabi nila, kaya yan. Kaya raw mabuhay ang isang pamilya sa halagang 405 kada araw. Pero teka, kung hatiin mo yan, paano mo pagkakasyahin sa tatlong beses na kainan? Sa baon ng bata, sa pamasahe papasok at pauwi. May matitira pa ba para sa hapunan, para sa bigas, o di kaya para sa biglaang sakit ng anak? Nakakapangamba, di ba? Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Aika, at sa araw na ito, hindi lang tayo magtatala ng mga numero. Lalakbayin natin ang bawat oras, bawat sentimo sa buhay ng isang pamilyang Pilipino. Kilalanin natin sina Nanay Gina at Tatay Emil. Sila'y mag-asawa at pareho silang kumikita ng eksaktong 405 kada araw. Isipin mo, 405, halos kasing presyo lang ng isang combo meal sa fast food, di ba? Pero sa halagang yan, hindi lang sila kakain. Kailangan nilang mabuhay. Kailangan nilang magbayad ng renta, ng kuryente, ng tubig. At ang pinakamahalaga, kailangan nilang padalhan ng isang litrong gatas ang kanilang isang taong gulang na anak. Isang litrong gatas na para sa atin ay simpleng bilihin lang, pero para sa kanila, ito'y sagradong bahagi ng kanilang budget. Alam naman natin, sa Metro Manila, umabot na sa 695 ang bagong pinakamababang sahod para sa mga manggagawa sa labas ng sektor ng agrikultura pagsapit ng Hulyo 2025. Sa mga probinsya naman, naglalaro sa 404 hanggang 435. Pero ang nakakagulat na katotohanan, marami sa ating mga kababayan, lalo na yung nasa informal na sektor, yung mga nagtataho, yung nangongolekta ng basura sa palengke, yung mga nagkikiwiling magbantay ng tricycle, o yung mga nagtitinda sa bangketa. Sila yung madalas kumikita ng mas mababa pa, o eksaktong 405 lang o minsan mas mababa pa riyan. Sila yung walang benepisyo, walang seguridad sa trabaho, at walang kasiguraduhan kung magkano ang kikitain sa pagtatapos ng araw. Hindi ba't nakakapangamba yan? Simulan natin sa pinakapangunahing pangangailangan, pagkain. Paano mo pagkakasyahin ang 405 para sa tatlong kainan ng isang pamilya? Hindi lang basta makakain, kundi makakain ng may sustansya. Ang totoo, ang 405 ay madalas kulang pa para sa isang individual na may sapat na nutrisyon. Paano pa kaya sa isang buong pamilya? Dahil sa implasyon at mga isyu sa kadena ng supply, tumataas ang presyo ng bigas, gulay, isda at karne. Ibig sabihin, kailangan nilang magkompromiso. Bawasan ang dami, palitan ng mas murang alternatibo na kadalasan ay kulang sa nutrisyon. Ang resulta? Gutom. Yung tinatawag nating kawalan ng seguridad sa pagkain. Yung hindi sigurado kung may kakainin pa ba bukas, o kung sapat ba ang makakain ngayon. Ito'y isang araw-araw na laban na hindi lang nakaapekto sa pisikal na kalusugan, kundi maging sa mental na kalusugan ng bawat miyembro ng pamilya. Isipin mo ang bigat sa kalooban ng isang magulang na hindi masiguro ang susunod na pagkain ng kanyang mga anak. Nakakasira ito ng pag-asa. Diba? Sunod, tirahan. Sa mga kalunsuran, lalo na sa Metro Manila, ang upa sa bahay ay nakakapanindig balahibo.
Kung ang 405 ay magiging buwanang kita, aabot lang ito sa humigit kumulang 12,150 kung ipagpalagay na araw ng trabaho. Sapat pa yan para sa disenteng upa, kuryente, tubig, at iba pang bayarin? Kadalasan, hindi. Kaya naman maraming pamilya ang napipilitang manirahan sa mga informal na pamayanan, yung mga barong-barong, o sa mga siksikan at masikip na espasyo. Hindi lang ito usapin ng kaginhawaan, usapin din ito ng kaligtasan, dignidad, at kalusugan. Paano ka magpapahinga ng maayos kung alam mong hindi ligtas ang tirahan mo, o kung halos magkadikit na kayo ng kapitbahay mo? Ang kakulangan sa maayos na tirahan ay nagdudulot ng stress, sakit, at kawalan ng pribasidad na siyang nagpapahirap pa lalo sa kanilang sitwasyon. At siyempre, ang pamasahe. Kahit sabihin nating mura ang pamasahe sa Pilipinas kumpara sa ibang bansa, malaking porsyento pa rin ng 405 ang kinakain nito. Lalo na kung malayo ang trabaho. Kung araw-araw kang bumiyahe papasok at pauwi, ilang porsyento na agad ng iyong sweldo ang nawawala. Bawat barya, bawat piso na ginastos sa pamasahe ay barya at piso na hindi mapupunta sa pagkain, sa gatas ng anak o sa iba pang pangangailangan. Ito ang nagiging dahilan kung bakit mas pinipili ng iba ang maglakad ng malayo, kahit na nakakapagod at nakakapagod, para lang makatipid ng kaunting piso. Ang pagod sa biyahe ay dinadala nila sa trabaho at dinadala rin sa kanilang tahanan na siyang nagpapababa ng kanilang produktibidad at nagdaragdag ng pasanin sa kanilang katawan. At paano naman ang kalusugan? Sa ganyang kita, ang pagpapa-ospital o pagpapatingin sa doktor ay tila isang luho. Ang isang simpleng trangkaso, ang lagnat ng bata, o ang biglaang sakit ay maaring maging sanhi ng malaking problema sa pinansyal. Dahil sa limitadong kita, napipilitang magtiis ang marami o umasa sa mga libreng serbisyo na kadalasan ay siksikan at limitado. Ang gamot na kailangan ay madalas hindi mabili. Ito ang isa sa pinakamabigat na pasanin ng mga pamilyang salat sa kabuhayan, ang pangamba sa sakit na walang kakayahang ipagamot. Hindi lang ito tungkol sa sakit mismo, kundi sa sunod-sunod na epekto nito. Kapag may nagkasakit, hindi makakapagtrabaho, walang kita, at lalong lumalaki ang utang. Isang nakakatakot na siklo, di ba? Sa edukasyon naman, paano mo mapag-aaral ang mga anak mo kung hirap ka ng tustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan? Oo, libre ang pampublikong paaralan, pero paano ang baon, ang uniporme, ang gamit sa eskwela, ang mga proyekto? Ang mga ito ay karagdagang gastos na mahirap paglaanan ng budget. Dahil dito, marami sa mga kabataan ang napipilitang huminto sa pag-aaral o magtrabaho na sa murang edad para lang makatulong sa pamilya. Ito isang siklo ng kahirapan na mahirap putulin. Walang edukasyon, limitado ang oportunidad, limitado ang kita, at patuloy ang kahirapan. Ang edukasyon na dapat sana'y magiging susi sa pag-ahon ay nagiging isa pang hadlang dahil sa kakulangan sa pera. Pero bakit nga ba may mga Pilipinong kumikita ng 405 kada araw? Hindi ba't may pinakamababang sahod? Tama.
Sa Metro Manila, pagsapit ng Hulyo 2025, umakyat na sa 695 ang pinakamababang sahod para sa mga manggagawang hindi pang-agrikultura. Isang 50 na dagdag mula sa dating 645. Ito raw ay tugon ng gobyerno sa implasyon at sa tumataas na gastos sa pamumuhay. Maganda pakinggan, di ba? Pero kung titingnan mo ang 405, malayo pa rin ito sa 695 ng Metro Manila. Ibig sabihin, yung mga kumikita ng 405 ay maaring nasa ibang ibang rehiyon kung saan mas mababa ang pinakamababang sahod na naglalaro sa 404 hanggang 435. O mas malala, sila'y nasa informal na sektor, yung mga walang proteksyon ng batas sa sahod. At kung tutuusin, kahit pa na nga 695 ang pinakamababang sahod sa Metro Manila, sapat na ba yan para sa disenteng pamumuhay? Ayon sa mga kritiko at mga grupo ng manggagawa, malayo pa raw ito. May mga nagsasabi na ang isang pamilya sa Metro Manila ay kailangan ng humigit kumulang 10,200 kada araw para sa isang disenteng pamantayan ng pamumuhay. Isipin mo yan, 1,200 versus 695. At ngayon, isipin mo yung 405. Ang laking agwat, diba? Ang agwat sa sahod na ito ay hindi lang usapin ng numero. Ito ay usapin ng dignidad, ng pagkakataon, at ng kakayahang umangat sa buhay. Ang malaking agwat sa sahod na ito ay nagpapalala sa hindi pagkakapantay-pantay ng kita. Ibig sabihin, lalong lumalawak ang pagitan ng mayayaman at mahihirap. Ito'y hindi lang nakakaapekto sa mga individual, nakaapekto ito sa buong ekonomiya. Kapag limitado ang kakayahang bumili ng marami, bumabagal din ang paglago ng ekonomiya. Paano ka makabili ng produkto kung wala kang sapat na pambili? Paano ka makakapag-ipon para sa kinabukasan ng iyong pamilya? Ang kawalan ng kakayahang mag-ipon ay nangangahulugan din ng kawalan ng pananggalang sa oras ng kagipitan na siyang nagtutulak sa marami sa mas matinding kahirapan. May batas naman tayo, di ba? Ang batas sa paggawa ng Pilipinas ay nagmamandato ng mga pinakamababang sahod para protektahan ang mga manggagawa mula sa eksploitasyon. Ito'y para masiguro na may sapat silang kompensasyon batay sa kalagayang pang-ekonomiya ng bawat rehiyon. Ang mga panrehiyong lupon sa sahod at produktibidad, o RTWPs, ang siyang regular na nagre-review at nag-a-adjust ng pinakamababang sahod. Pero sa kabila nito, patuloy pa rin ang pagkakaiba-iba sa iba't ibang rehiyon. Ang tanong ay, sapat ba ang pagpapatupad nito, lalo na sa mga maliliit na negosyo at sa informal na sektor? May mga manggagawa pa nga na legal na hindi saklaw ng buong pinakamababang sahod, gaya ng ilang kasambahay o mga apprentice. Ito ay nagiging sanhi rin ng pagkakaiba-iba sa sahod, kung saan ang ilan ay nagtatrabaho ng husto pero nakakatanggap ng mas mababa kaysa sa pinakamababa.
Ang gobyerno naman, nasa gitna ng isang mahirap na balanse. Kailangan nilang itaas ang sahod para sa kapakanan ng mga manggagawa, pero kailangan din nilang isipin ang pagiging sustainable ng mga negosyo, lalo na yung maliliit. Mahirap yan, pero hindi ibig sabihin ay hindi na kailangan itong harapin at humanap ng mas epektibong solusyon. Ang makamakailang pagtaas ng sahod, tulad ng 50 na dagdag sa Metro Manila, ay naglalayong magbigay ng kaunting ginhawa. Pero sa mata ng marami at sa harap ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, ito'y madalas na nakikita bilang hindi sapat, isang maliit na patak sa isang balde na walang laman. Ang tanong ay, kailan ba magiging sapat? Kailan ba magiging pantay ang sahod sa aktwal na gastos ng pamumuhay? Ito ay isang katanungan na patuloy na bumabagabag sa milyon-milyong Pilipino at isang hamon sa ating mga mambabatas at leader ng bansa. Ang kwento ni Nanay Gina at Tatay Emil at ng milyon-milyon pang Pilipinong kumikita ng 405 kada araw ay hindi lang isang estatistika. Ito ay isang panawagan sa ating lahat. Isang panawagan para sa mas malalim na pag-unawa, para sa mas makatarungang sistema, at para sa mas makataong pamumuhay para sa bawat Pilipino. Hindi ito usapin ng simpleng kayod lang ng kayod. Ito ay usapin ng karapatan sa disenteng pamumuhay, sa sapat na pagkain, sa ligtas na tirahan, sa edukasyon at sa kalusugan. Bilang isang bansa, may responsibilidad tayong tiyakin na ang bawat Pilipino, anuman ang kanyang trabaho o pinagmulan, ay may kakayahang mabuhay ng may dignidad. Hindi ito madali, pero hindi ito imposible. Sa pamamagitan ng patuloy na pag-uusap, pagtutulungan, at paghahanap ng solusyon, mula sa mas epektibong pagpapatupad ng batas sa sahod, hanggang sa pagsuporta sa mga programang pangkabuhayan at pagbibigay ng mas abot-kayang serbisyo, sana'y dumating ang araw na ang 405 ay hindi na simbolo ng pakikipagsapalaran, kundi isang numero lang sa nakaraan. Tandaan natin, ang pag-unlad ng isang bansa ay nakasalalay sa pag-angat ng bawat mamamayan nito.